Tayo sa magandang araw ngayon at medyo makulimlim. Pero hindi bumubuhos ang ulan at magandang hapon po sa inyo lahat dito. Uh, nandito naman si Ate. Ate, uh, anong pangalan ate? Lodi Regidor. Uh, ang gusto lang niya naman ay makapag-abot ng kahit kunting panawagan sa kanyang buhay at sa kanyang katayuan. Uh, siyempre, nagpa-unlock naman ako na mabidyohan ko ang kanyang kalagayan. Kaya tara, pasok tayo. Uh, ito yung bahay ni ate. Uh, pinunlakan natin dito si ate. At wala ate, uh, pangalan mo po ate?
Lodi Regidor.
Lodi Regidor. Ayan, si Lodi Regidor po ay nananawagan at humingi po ng konting tulong man lang sa kanyang mga na sitwasyon at pinakita niya naman talaga yung buong bahay niya. Ito yung kabuuan ng bahay niya. Ito yung kalagayan niya. Uh, Nay, sige, uh, manawagan ka na sa mga taong nanonood po sa atin na baka maaari na mayroong magtumulong pa sa iyo. Sige. Uh, Nay, ano ang maaari nating maitulong po sa iyo?
Sa mga tao na may mayad na buot na nag-aaya ako sin diyo na dano na kung pwede ma makaaya ako dano na maipatindog ko ini na balay ko kay awato na na panahon diri na mo ina na pahingayad hanggang namatayan na lang sa asawa ko. Kay pira ka taon niya to nakaratay na asawa ko. Di, kaya diri kami nakapahingayad. Kaya kung, kung pwede sa mga tao na may ma, mayad na buot, tanunin man ako niyo.
Ayun. Si nanay ay humihingi ng kahit kunting tulong na namatayan na ng kanyang asawa na hindi man lang napatayo ang kanyang bahay. At ito po kanyang bahay. Uh, talagang tinatyagaan na lang niya na makapagtulog siya dito. Kung saan man parte dito na makapagtulog siya, ayun ang pinagsisikapan niya na mahigaan niya. At talagang hindi na magawa ng paraan. Ayan.
Hanggang sa ngayon ay giba-giba pa rin ang kanyang bahay. Ayun.
Late siya.
Uh, ayun. May anak pa talaga si nanay na isang uh, disability rin naman na kumbaga uh, late, late ang kanyang isip, kumbaga sa edad niya hindi na match sa isip niya.
Late ang pag-iisip. Mm.
Uh, ano ba yung tawag doon?
Sabi ko lang kanina.
Hmm, okay. Uh, sabihin na natin totoo na hindi natin <laughs> paano hindi ko paliwanag, pero uh, mayroon rin parang disabled na anak si nanay pero nandun po sa paaralan sa ano, nag-aaral sa speed ano?
Opo.
Sa uh, sa speed Bulan High.
Sped siya kaso na, nakahalo na siya sa mga normal.
Hindi ah uh, yun. Yun ang panawagan lang naman ni nanay ay sana makatu mayroon man lang makatulong sa kanya na mabigyan man lang pansin na kahit papaano may mayroon man lang siyang mahigaan na maayos. Ito kanyang bahay.
Mga nabodiga.
Hindi na napaayos. Pinagpatong-patong na lang kung anong mahihingi niyang yero. Ayan. At mga nahihingi niyang mga kahoy. Pero nakahingi man siya ng mga kahoy ay hindi rin may kakayahan na para mapagawa talaga totally. Dahil rin sa kakapusan ng kanyang kakayahan na mapag, mapatayo man lang ito kasi uh, wala na siyang wala na siya asawa, single parents. Yun. Uh, trabaho, ano ba nga pala ang trabaho mo na?
Wala, tumutulong lang ako dyan sa kapatid ko paggawa ng ano, ng empanada.
Mga paninda, no, kakanin. Oh, kakanin na tumutulong lang sa kapatid niya sa paggawa ng mga kakanin.
Siya nagpapakain sa amin.
Ayun. Uh, pasamantala, dito muna siya tumutuloy at tumutulong sa kanyang kapatid. Ito.
Ito po yan kay
Ayan. Uh, dito uh, nagtutulong siya sa sa paggawa ng mga kakanin dito. Uh, sa madaling sa ang tawag dito sa atin ay ano ba to?
Siopaw. Siopaw.
Siupaw.
Siopaw, empanada, et cetera.
Ayan. At sana mayroong makita dyan na masarap talaga naman to. Uh, masarap yung niluluto niya. Ayun. May niluto ka na?
Wala pa.
Ora.
Ah, uh, nagpasalamat si nanay na uh, kahit paano daw nabigyan natin siya ng pansin. At uh, sa katayuan nito, ito lang po yung katalang tirahan nila. At dito rin siya pasamantalang nanunuluyan. At sana mayroong mabubuting puso dyan na uh, nakapanood ng video ito. At uh, sa munting channel ko po, uh, maraming salamat po nagtitiwala.
Kung pwede sa mga tao na may ma mayad na buot, tanunin man ako niyo.